Nice. Hi vlog! Welcome to my guys! Nagsi-second coating silang dalawa, aking nanay at ang kanyang honey pie, sweetie pie.
<laughs> Sa okay.
Pinipinturahan nila yung puntod ng aking tatay, ex ng aking nanay. So yumao siya, ilang taon na rin nakalipas.
Pwede na mag-asawa yung nanay mo.
Pwede na siyang mag-asawa, bahala siya. Basta maligaya siya at mahal niya siya.
Tiya.
Char. Oh, ang ganda na pala, oh. Mas importante na lagay. So, ayan, hihingi sila ng basbas sa aking tatay. Pa, si Mama, at saka si Uncle Alas.
Hindi ng basbas.
Ikaw ang past, siya ang present. Mamaya sumagot si Papa, no? <laughs>
<laughs>
Oh, naisagot ang iring.
Yari ka talaga, Mercy. Managan kita ni ron ba na?
Ang iring ang sumagot.
Basta na pereng-iring na yan.
Ano ba yun yung iring? Ba't yung iring yung sumagot? Oh, ang ganda na, oh. Second coating, ang ganda.
Baga-baga man lang.
Tingnan ako.
Oh, ang ganda, oh.
Ano?
Daghan pa man kini nga ubos.
Ganda ng gawa nila, oh. Puting-puti.
Oh, maganda na nga talaga, oh. Maganda talaga pag makapal.
Maganda yung gawa.
Dublihan pa gini siya, matabunan na ginang yung mga kuan.
Nga to pang balikan? Huwag na sobra?
Hindi na, okay na.
Oo.
Sa kilig ay pa man.
Dagan pa ni san?
Sa ubos gani oh.
RIP.
Yan
Ang ganda na nga eh. Anong buwan ba ngayon?
August 18.
August, September, October, November. Siguro naman dadalaw sila dito.
Para makita nila.
18.
Kung dadalaw sila dito, makita na nila to. I-post mo na to sa Facebook para makita nila.
<laughs> O kapatid, Francisco Craso Jr. Ayan na.
Gising na ba?
Wala pa, hindi pa siya gising. Ang ganda na. O, ipapatiles mo to. Ako na sumagot sa pintura. Ang mahal-mahal kaya ng pintura. <laughs>
<laughs>
Kaya mo na, abroad ka naman eh. Ang daming niyog oh. Taas ng niyog. So yung nagbebenta.
Katawa gani si ang bahay gapon ginanako. Di ko tumo ng mga patay diri ba kadaghang lubi.
Ah, si Miriam.
<laughs> Naghilob eh. Dili ko
Sakar di sa
masistansya ang mga lubi.
Way mga on dire. Way mga unog lubi.
Ano naman?
Basta diri gikan.
Ano naman?
Ma ugawan kuno sila.
Ano sa may nakahugaw, oy?
Ba't hindi ba madumi yun, ma?
Ano ba?
Hindi ah. Sa may nakahugaw, ana?
Siyempre yung katas ng niyog, katas ng patay.
Oo, okay. Oo.
Di ah.
Ha?
Di ah.
O kaya mga gamutan na naman na tanan diha.
Kaya nga oh, kaya nga ang tataas ng mga buko. Oh. Tingnan nyo mga ka-vlog, oh. Taas ng buko, oh.
Adik talaga to.
Diba? Oh, ang sarap ng bunga niyan, syempre. Masarap kaya yung bitamina ng tao. Oh, ang taas. Ah, kaya hindi ipapaalam ko kung gikan sementeryo ang buko.
Oo.
May baligya sa langihan.
Mora gyapon.
<laughs>
Dili na istorya gikan na.
Oh, syempre, sa dami ng niyog dito, oh. Oh, so, ang ganda na. Ang ganda na ng finish. So, ayun lang mga ka-vlog. Plus sa mga hindi pa nagsusubscribe sa YouTube ko, subscribe na kayo sa GunyaTV. Subscribe na, huwag na kayong paligoy-ligoy pa. Thank you!